Ibinigay namin ang lahat. Mga kaibigan, mga kapatid, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga pagninilay at pagpapasalamat sa Panginoon sa lahat ng mga biyayang ating natanggap. Amen? Ngayon ay nasa ika-4 na araw na tayo sa buwan ng Marso, 2025, araw ng Martes. Pakinggan natin kung ano ang napakagandang mensahe na gustong ipaabot sa atin ng ating pagbasa sa araw na ito. Ang ating pagbasa ay babahagi sa atin ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 28 hanggang 31. Mga kaibigan, ang mga pangyayari sa ating ebanghelyo sa araw na ito, napansin natin na si Pedro ay may sinabi kay Jesus sa kanyang pagiging magtao na mukhang may gusto siyang ipaabot. Kaya sinabi niya kay Jesus, ibinigay namin ang lahat at sumunod sa iyo. Mga kaibigan, bilang tao, alam ko di natin maiwasan na may mga pangyayari sa buhay natin na posible pagod, bunga ng maraming pag-iisip at pinagkakaabalahan. Hindi natin maiwasan na minsan may gusto tayong ipaabot na parang imposible hindi tayo kontento. Para sa akin, ito yung dahilan na parang sinumbatan ni Pedro si Jesus na ibinigay namin ang lahat. Ano pa ang kulang? Kaya para sa akin, gaya ng sinabi ko, ito ay napaka-normal na reaksyon ng isang tao. Bagaman namumuhay tayo sa ating makataong kakayahan, patuloy pa rin tayong binibigyang diin ang mga pangangailangan natin ng ating Panginoon at doon makikita natin na sa ating kahinaan, hindi tayo iniwan ng Panginoon. Ang pagbigay ng sarili ay siyang pagpapakita ng ating katapatan. Ang pagbigay ng sarili ay siyang pagpapahayag na hindi natin inaasikaso ang ating personal na pangangailangan, kundi yung pangangailangan ng iba. Ito ay ramdam na ramdam, kitang-kita sa konteksto ng mga magulang na ginawa ang lahat sa pagmamahal sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak. Kaya Binigay ang lahat. No? Mga kaibigan, pwede natin itong magawa kung tayo ay mayroong tapat na pagmamahal sa isang tao. Kaya nating ibigay ang lahat para lang sa kanilang kaligayahan. Ang Panginoong Diyos natin ay ganun din. Kaya lang minsan, bilang tao ay pag hindi tayo kontento sa mga nangyayari sa buhay natin ay parang nagsisimula tayong magbilang, magsumbat sa mga ibinigay natin. Para sa akin, isa sa napaka-normal na mga pangyayari yan na bilang tao ay sinusubukan ng ating pananampalataya. Kaya siguro pwede tayong magsikap, patuloy tayong magsikap na maging mabuti at sa pag-alay natin ng ating sarili, maipakita natin yung mga pag-uugali na naaayon sa kalooban ng Panginoon. Amen? Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Mapagpalang Diyos, maraming salamat sa pagbigay mo sa amin sa iyong anak na si Jesus na aming tagapagligtas. Tulungan mo kaming maging tapat palagi sa likod ng aming mga kahinaan. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.